Magandang araw mga boss. Ako nga pala si Kuya RM at welcome ulit sa channel na TipNiKuyaRM, kung saan tinutulungan ko kayo malaman ang totoong kondisyon ng mga battery nyo based mismo sa actual testing. Ito mga boss, may nagdala sa atin ng DIN55 MEGA FORCE Battery. Gusto raw niya ipa-charge kasi sabi niya baka buhay pa. So tinester ko na ito nung nakaraang araw mga boss, 10.2 volts lang. Sabi ko agad sa may-ari, boss, medyo mababa na to ah, parang wala nang pag-asa to. Pero syempre bilang battery expert, try pa rin natin kung pwede pa siyang mabuhay. Chinarge ko na to siya nung nakaraang araw ng 7 hours gamit ang battery charger. At alam niyo ba kung ano ang voltahe? Ganun pa rin, 10.2 volts pa rin. Walang pinagbago kahit 7 hours nang nakacharge. Ibig sabihin, sira na talaga. Nagtaka ako mga boss, kaya tinatanong ko yung may-ari, boss, bakit basa yung ibabaw ng battery nyo? Ayan kasi, oh, basang-basa po yan, oh. Basa yan, lalo dito pagka, yan. Ayan, oh, basang-basa yan, oh. Basang-basa. Sinapinan ko na lang siya ng karton, oh, kasi magkakalat yan sa simento. Mamuti ang ating simento. Sabi niya, nilagyan po namin ng tubig. Naku po. Pero hindi niya binanggit kung anong klaseng tubig ang nilagay. So, tingnan natin, buksan muna natin tong anim na takip kasi may butas yan sa ilalim. So ayan, bukas na yan mga boss. Ayan mga boss, tingnan nyo. Oh. Punong-puno na. Pati gilid tumatagas na. Ayan po. Pati dyan sa gilid tumatagas na po yan. Kasi punong-puno. Wala sa ayos ang paglagay nito, punong-puno talaga.
Kaya kung sakaling maglagay kayo ng tubig sa battery nyo, huwag sobra. At mas importante, huwag ordinaryong tubig tulad ng gripo o mineral. Dapat distilled water lang kasi iba ang chemical reaction niyan sa lead plate sa loob. Ang nangyari dito, dahil maling tubig at sobrang dami, nasira ang loob ng battery. Kaya kahit ilang oras mo pang i-charge, hindi na siya mag-hold ng kuryente. So mga boss, lesson learned. Huwag basta lagyan ng tubig lalo na kung maintenance free type tulad ng MegaForce. Kung sakaling may singaw o tagas, ipacheck agad. At kung nasa 10 volts na ang reading ng voltage, kahit naka-charge na ng matagal, malamang goodbye battery na yan. Mga boss, para lang sigurado, itester natin ulit itong DIN55 MEGA FORCE Battery ngayon. So itester natin ito sa positive at dito sa negative. So ayan. Pansinin natin mga kamaster, mga boss. At ayun na nga, walang voltage reading. Zero talaga, wala pang zero. Ibig sabihin, patay na ang cells sa loob. Wala nang chance to. Kahit anong charge pa natin ang gawin. So confirm, sira na talaga itong battery. Ayan. Tama po ating pagkakabit ha. Sabihin yung mali. Kaya hindi nagtuturo yung ating battery tester or battery analyzer. Tama po yan. Yan, plus sign po yan, oh. Yan. Diyan natin siya kinakabit. Negative din po yan. Yan. Hindi talaga siya nagto-turn on. Ayan. So, next. Tanggalin na natin yan. Kaya mga boss, reminder ulit. Kung maintenance free battery, hindi na talaga dapat nilalagyan ng tubig. At kung lalagyan man, siguraduhin tamang klase at tamang dami. Kasi pag napuno o maling tubig nilagay, ganito ang ending, dead battery. Kaya sa mga nagbabalak dyan na gustong hugasan ang battery, itapon ang tubig at palitan ng panibagong tubig, huwag nyo nang tahakin o gawin, masasayang lang ang effort nyo. Di pa rin maayos ang battery tulad nito, tuluyan lang nasira. Lesson learned mga boss, minsan hindi sa tagal kundi sa maling maintenance nasisira ang battery. Ako nga pala si TipNiKuya RM at gaya ng lagi kong sinasabi, huwag basta hula, itester muna. The best tip to mga boss para sa mahilig mag-DIY. Huwag nyo po punuin o sobra ang paglagay ng tubig sa battery kasi tatagas po yan. So yun lang mga boss, sana nakatulong sa inyo ang TipNiKuyaRM. Kung nakatulong ang ating video, please bigyan nyo naman ako ng like, subscribe and comment sa ating YouTube channel na TipNiKuyaRM.